Isang mapagpalang araw po sa atin lahat yan, guys. Kumusta kayo? Samahan niyo ako muli. Magluluto po tayo. Simpleng luto lang to. Mayroon po tayong danggit. Una, iprito po muna natin. Ayan. Medyo maliliit lang po ang ating danggit. Hindi po siya gaano maalat. Matabang po siya. Ayan. Ayan guys, pagtapos po natin iprito yung ating danggit, itabi po muna natin. Ayan. At magsalang po tayo ng panibagong kawali. Ayan, maglagay po tayo ng luya. Sama na natin yung sibuyas. Ayan, lahat na. At siyempre yung ating pakbet, isama na rin natin. Ayan. Guys, halo-halong gulay na rin yan. May talong, sitaw, kalabasa, okra. Ayan. Maglagay po tayo ng asin. At saka, sama na rin natin yung ating danggit sa ibabaw.
At maglagay na rin po tayo ng gata. Ayan. Yung ng piga. Nabili ko po sa palengke. Ayan. At syempre, takpan po muna natin para lutuin na natin yung gulay. At pakuluin natin yung gata. Ayan guys.
A few minutes later.
So ayan na nga guys, pagkatapos ng ilang oras, luto na ang ating gulay, kumulo na ang ating gata. Ayan. Atin na itong titikman. Maglagay po tayo ng pamintang durog, ground black pepper. Ayan. Kaunting magic sarap. Ayan. Halo-haloin lang natin guys ng kaunti para manuot po yung gata sa ating danggit. Ayan. Kunting halo lang para hindi madurog yung ating gulay. Ayan. Guys, pwede na yan. Ihanda nyo na yung mga plato nyo dyan at kakain na tayo. Siyempre, titikman muna natin para sure na sure ang lasa, ang timpla. Okay. Ayan guys, kain na na. Ayan guys, kain na tayo. Handa nyo na yung mga mangkok dyan, kaldero, ilabas nyo na. Kakain na tayo. Ayan. Huwag na natin patagalin ito. Dahil gutom na gutom na ako.
Hello guys, bago po ang lahat, magdasal po muna tayo. Lord, maraming salamat po sa mga blessing na binibigay niyo po sa amin sa araw-araw, sa mga kapwa YouTuber ko po, mga kaibigan natin sa YT, ingatan niyo po sila saan man sila naroon. Mag-ingat po sila palagi. God bless us all. Kain na na guys, huwag na natin patagalin ito. Unang subo para sa Team Nganga. Mega mega love shoutout po pala kay Ma'am Violi Lopez Cambal at kay Sir Meryl Ventura. Maraming maraming salamat po sa lahat ng support po sa channel ko at sa mga blessing na sinishare nyo. Maraming maraming salamat po. At sa Team Nganga, shout up kayo dyan. Kain na na tayo. Out sa Team Kulitan at sa Team Pururot. Shout out po sa Team Eagle Family at sa Team Organic Kalalab, shout out. Shout out din po sa Team Sisterakas. Mabuhay po tayong lahat guys. Mag-ingat po tayo palagi saan man tayo naroon sa sulok ng mundo. Shout out sa Team Kigol. Oye oye. Sis KTG Kitchen para sa iyo to. Oye, oye, haro, haro, haro.
O ayan guys, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-support sa premiere ko. Mabuhay po tayong lahat. Sana nabusog ko po kayo. At nabusog din ako. Maraming maraming salamat po. God bless us all. Bye-bye.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.